Yun guys, andito nga pala tayo ngayon sa Binyan Public Market. Oh. Ito yung night market nila. Oh. Yan, bibili tayo ng gulay tsaka mga karne. Okay, tara, samahan niyo ako dito sa Binyan. Unahin na natin yung kalamansi dito kay nanay. Gar, oh, video mo, Gar. two, three, four, five, six, seven, fifty. Leo. <laughs> Balikan na lang po namin. Napanood pala ni nanay yung video natin, no? Ang kulit. Nakagulat ka na, Gar, ah.
Ah, panood ni ate.
Paano kaya napanood ni nanay, ano? Diba tayo, next naman natin is luya tsaka sibuyas. Yan, dito tayo kay nanay. Samahan mo ako kay nanay, kukulitin ako na ito eh. Tapos na tayong bumili ng mga gulay, kaya proceed na tayo dito sa karne. Okay, dito yung way papunta sa bilihan ng karne. Sa mga frozen products tsaka fresh products meron dito. Okay. Vlogger yarn. <laughs> Vlogger yarn. Vlogger ka? Shoutout mo naman ako, vlogger ka pala eh.
Sama mo ko dyan niya, ah. Sama mo ko dyan.
Shoutout, shoutout. Shoutout kay Boy Flow G. Dalawang kasubha, dalawang Knorr seasoning. Yan o, kasubha. four thousand seventy-five. four one.
Mami nga.
Ayun. Wala na. Okay, balikan na lang po namin. Thank you po. Tara. Andito na tayo sa exciting part sa bilihan ng karne. Ito, thirty K. Patay, ubos to. <laughs> Boss, ng thirty K para sa karne. Ba't parang ang dilim yata ngayon dito, no?
Ah, dilim nga dito sa Binyan ngayon, no?
Uy, wala yata kuryente yung side dito, ah. Ito yung karne yan, oh. Ayan, oh, bulto-bulto, oh. Binabagsak nila tropa. Oh. Yun, oh. Ano, tal? Ayos yan. Yan, nandito na tayo kay Lababay. Titignan natin kung magkano yung bill. Okay? Bye! Te, magkano sa amin, te? Oops. twenty-two. Patingin niya ako, te. Yan. Napakadami. twenty-two. Oops. Para, video mo para. Magbabayad tayo. fourteen, twenty, twenty-one, twenty-two thousand pesos. twenty-one, twenty-two, thousand five hundred twenty-three. Okay. Yeah. Napagbayad na tayo, pre. Hintayin na lang natin yung order natin. Ano? Binabaklas na ni tropa. Naman, tinatagalog ni Babay. Oh, ito, puro frozen. Puro frozen product, oh. Oops, napakadami niya nila. Isang hilera yan. Kabilaan niya, no. Oops. Dito naman sa kabila yung fresh meat. Oh, no? Yan. Waiting na lang tayo na matapos yung in-order natin. Mm-hmm. Sukli ko yan, te. You know. Thank you po. Yan, te, tatakan mo nga, te, para ano, paid na. Pants. Okay. Ito, remembrance. Yung cash, naging resibo. Okay, this time, tapos na tayong mamalengke. Kaya ang gagawin na lang natin is, yung mga pinamili natin, kukunin na natin. Kasi kapag kami namimili, yan, bab babayaran lang muna namin doon sa kanila, tapos iiwanan namin. Pagkatapos namin mamili, yan, sabay-sabay na namin siyang kukunin. Para hindi hassle ba? O, di ba? Sako-sako, chicharon ang nilapag. <laughs> Oops, isa lang sa atin dyan, pre.
Yan, pare.
Okay. Wala, wala tayong luya. Nanay, thank you po. Ay. Kaya nga eh. Isa na lang kukunin natin. Kalamansi na lang. Tapos na yung mission natin. Kalamansi. Medyo mura-mura ngayon ang kalamansi. Nakuha namin ng sixty-five per kilo. Ang binili namin is twelve kilos. Kuha na natin yung kalamansi kaya tapos na yung mission natin. Oh. Ayan yung pinamali natin. Nasa likod. Oh. Yan, dala-dala ni tropa. Okay. Andito, andito na tayo sa parkingan. Ito yung service natin. Kulay blue. Oops. Yan, tapos na, tapos na yung kamada, tal. Yan pa isang makulit, oh. Nabash din ako dito eh. Ang binibigay ko lang daw sa nagkariton is fifty, oh. Bibigay ko ngayon is eighty, pare. Thank you, salamat sa'yo, okay? Bayad sa parking. Okay, lalabas na kami, okay na po. Thank you. Oh, ang dami kasi nagsasabi, ang binibigay ko daw is fifty lang, hindi daw ba ako karma yun yan. Oh, ngayon, nagbigay ako ng eighty. Oh, nagpasalamat si tropa sa akin kasi binigyan ko siya ng trabaho at kumita din siya. Palitan lang, ganun lang, di ba? Kasi puro pambabash lang alam mo. Grabe ka. Gar, susi natin, Gar. Yan, tapos na kaming mamalengke. Yung thirty thousand namin, oh, naging resibo. Ano ba yan? Uwi na kami.